Hello mga kabanono, welcome po muli sa ating channel. Papunta pa kami ng Bakala. Ngayon, dito po kami ngayon sa lalakad sa looban. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, pa-subscribe po yung aking channel. Paki-like, comment, and share na rin po. Yan. Thank you, thank you po sa lahat po ng mga sumusuport. Sa mga di pa po nakapalo sa aking page, paki-follow po ng aking channel. At para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Dumaan po tayo rito sa looban kasi alam niyo naman po medyo maaga-aga pa. Pero pag madilim na po rito eh medyo ano rin po kami dumaan kasi madilim. Ito lang po yung magiging ilaw dyan sa mga bye-bye. Eh alam pag pumunta tayo roon eh, medyo madilim na. Pero ano rin tayo, baka mayroong ahas dyan o ano. Eh ngayon eh kaya lalakad tayo rito. Ngayon kasama ko yung aking mga kasamahan na tatlong Pilipino, isang taga Zamboanga, si Bosani at dalawang taga Cebu. Kaya ang aking kasama yun.
Ah, nilayo kaya binaw lahi kining Pilipino mo lang paglahi.
Oy, kaway dyan sa ating mga
Walay sumbag ay diretso diretso ko siya.
taga Zamboanga dyan
Ana balayog. <laughs> Kaya nakapunit man siya.
at taga Cebu, si Christopher at si Boss Jumar.
Gan si Mustafa kay dali ra gyud niya nakapunit lagi og kahoy lagi nga nakakuano. Tigo diri si Mustafa. Aglabi ra gana ni gilabanan pa ni Mustafa. Dugay lang kay nagpangwang Mustafa na.
Lalakad kami papunta kami doon sa ano.
Dili ay. Wa
Mamimili kami ng ano, ng konti lang kasi wala na kaming budget.
Laban-laban niya ang gao lang pud magapagali gagmay kayo.
Kumbaga yung budget namin eh
Asar ya. <laughs>
pang ano na lang talaga, kumbaga sagad na.
Magapagali na kami to sa katubangan. Wa ko yung tabang.
Eh may 50 si Boss Topper, at hati raw muna kami. Medyo madilim na, anong oras ba? Alas 7 na nga po pala sa amin. Mga kabanonong, nung nakaraan po, doon po tayo dumaan sa highway kasi madilim na masyado. Eh ngayon, medyo maliwaliwanag pa at kita pa naman yung daanan. At yun na po yung pinagsusurkatan namin. Doon po kami yan. Ang tatlong kasama nandun na po sa una na yan. Lalakad na. Eh, sa totoo lang po, hindi po sana ako sasama kasi wala po talaga tayong budget. Pero ano po, nag-offer po yung kasama natin na si Boss Topper na meron daw po siyang nahiram na pera. Kaya hati daw po kami. Kaya napilitan na rin po tayo sumama. Ayan po yung highway. Siguro pag uwi namin kasi siyempre gabi na, madilim na, hindi na kami dumaan dito. Depende kung makikita pa po namin yung daanan na okay pa, ay dadaan ulit kami rito sa shortcutan. Pero pag hindi, doon na kami sa highway dadaan. Para safe po tayo.
Ano, meron po tayong yung nasa una na ibang lahi po yun. Hindi ko po alam kung anong lahi. Pakistan po siguro.
Luoy na kanang mga eleksyon, may luoy kayo. May tagagmay pa nila, dagko na ba kayo? Wala problema ang eleksyon. Kaya naman ay
Nag-uusap-usap po sila sa ano, about sa trabaho naman.
Gira ng simple. Oh, gira, gira, gira ng simple. Buka to rin. Dagko ng panel, may tagagmay. Oo, gira.
Mga idol, medyo nasa kalagitnaan na po tayo ng ating paglalakad. At lumampas na rin po tayo doon sa gasolina na yan, gasolina. <clears throat> Ito po yung ano, yung nakabahay, isang baha nila po ulit. Tawagin ay masjid. Nakadaan na naman po tayo rito sa kanilang masjid. Yung pupuntahan po namin ng pamilya ay medyo malayo-layo pa po yan. Mas okay naman po at maglakad ka malayo at meron kang kasama.
Dili ko lang daan. Dili lang daan.
Mga idol, medyo malapit na po tayo doon sa ating pamilya niya. Yan po yung building niya, madalas po namin pamilya dito. At yung papasok po kami, dumadaan po talaga yan. Yung bus dito para po sa mga bibili na pang almusal o pang merienda. Kasi yan po yung pinaka medyo malaking supermarket dito. Although marami pong bilihan, kaya lang si po, yan po yung talaga medyo malaki rin. Papasok na po tayo ha, para makapamili ng konti. Dito tayo. Ayan po yung Market Tea na madalas namin puntahan, Market Tea. Pasok po tayo, lalaki ng pakwan, no? Ito na lang po muna mga idol ha. Ano, nung naalala ko, meron pa pala akong ATM, may laman pa pala yung ATM ko. Ayan, pina-check ko na rin po para po sigurado tayo kung sakali man may laman pa. Naalala ko nga po pala, eh, mabuti po nga po talaga at naalala ko. Meron po siyang 50, kaya makakapamili tayo kahit papaano. <laughs> At mag-ano na po na tayo ha. Maghahagip tayo ng ating mabibili.
Mga idol, ito na po muna ang ating binili. Yung mga importante lang po muna at talagang sagad na sagad po talaga tayo sa budget. Saka na lang po tayo makapamili pag may sahod na po tayo. Sa ngayon ay talagang wala pa po. Kaya magtitiis tayo. Ganun po talaga buhay. Pag wala pa po sahod, tiis, tiis, tiis. Punta na po tayo sa counter para po mabayaran na ito. Mga idol, yan, nasa labas na po tayo at kasalukuyan na po tayo naglalakad. Ayan po tayo sa highway. Dahan-dahan lang po, baka maano tayo ng mga sasakyan. Time check po tayo ha. Alas 8:21. Medyo madilim na po dyan sa mga dating sinusurkatan namin. Ito yung dating sinusurkatan namin na paggaling sa pamilya. Yan, kaya lang medyo malayo rin dyan. Yan. Saka madilim. Mahirap po dumaan. Kaya dito na tayo. Kasi nga pala, nakalimutan ko pala ni Christopher yung kanyang cellphone dahil sa hawak niya kanina at umupo siya ron sa paglabas ng pamilihan. At nung umalis kami, nakalitaan niya po siguro, ilapag niya o nahulog sa ano niya. At tinangalan po at medyo malapit na po kami at nabalikan niya. Ay kung medyo malayo-layo na tayo ang nilalakad, eh hindi natin masabi kung maibalik pa yan o ano. Pero siguro naman po may babalik pa yan cellphone ni Boss Christopher. Ano yun? Taga sa atin?
Di ba kita na magkuhan ng mga mugbo nga wire?
Taga sa atin yun? May nakasalubong kami.
Iyan ang i-magdito.
Eh, Pakistan. Taga ron pala sa amin.
Nagano na niya. Mo na yung trabaho.
Taga ron sa accommodation. Siyempre, sa amin na rin. Sa amin tinutuluyan.
Ay, gani, yan rin pa, kailan ni ano to. Pero dito mas mo. Pero kung gusto mo tanggalin yung kutikulor, may nagkapira ka.
Oh.
Nag-request sila, magsisigang daw ng ano, ng ano ba tawag nun?
Hey, meron din si boss. Meron lagi.
Paa ng kambing daw. <laughs>
Meron si boss yung
Meron pang sigang siya, no?
pagkuhan na ba?
Meron ako, eh, pagtanggal ng kuko nun. May nepix ako, may nepix.
Oh, lagi ginagamit yung boss.
<laughs>
Lagi ginagamit yung boss yun eh.
Oo.
Yung malaking
Meron pang sigang si boss ano, eh, magsisigang ako. Anong gulay? Ano sa'yo, boss? Boss?
Gulay sa akin, may tinanim ako ng gulay.
Ay, ang gulay. May tanim kasi siya doon, eh. Yun ay papasahog namin yung kangkong na tanim niya.
Kangkong, meron doon.
lubate.
Buti nga, nagkuhan ako na magtanim.
<laughs> Magsisigang kami bukas. Bagay.
Diyan ba to? Bakala mo? Diyan ba? Diyan.
Dadaan ako dun. Dadaan nga pala ako, bibili ako ng ano, ng sardinas.
Mauna lang kami ha.
Oh. Sige lang, okay lang.
Hindi ka takot mauna kami?
Oh lang, mapi muskin. Ano, tiguang naman ta. <laughs> Ano bibilin?
Yung tagpa lang, para hapit ba tayo?
Ano yan?
Ito yung tubig tagbuhan kan ba? Tag 50 real.
Tubig?
Oo, tubig. So, apat naman tayo.
Tingnan mo nga boss kung may tubig dyan na 5 gallons.
Bibili. Wala na akong pera. Wala na akong <laughs> request ka pa ng gano'n. Sige. Doon ako sa dinadaanan namin, ano, yung bakala, medyo malayo rin pa po sa amin yan. 10 minutes pa bago makarating sa amin. Pero ibilisan natin. <clears throat> Kasi naalala ko, kaya lang po eh, kapos na po yung ano ko, yung sa ATM ko. 7 real na lang. Eh, yung sardinas po eh 4 real isa. Eh, pinairam na po tayo ng ating kaibigan, si Boss Super.